Magandang hapon po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update, mga kaibigan. Alam niyo ba na hindi niyo pa alam? Ang sabi po ng isang account sa X World or sa Twitter World ay tapos na daw po ang taping ng How to Spot a Red Flag. At hindi ko po alam kung kailan matatapos ang mga episodes nito sa Viu, mga kaibigan. Pero yes, ang sabi ng kanilang director na it's a wrap na daw, mga kaibigan. Ang sabi ay tapos na ang taping. Sabi ni Direk Dwayne, giving it to Belle to call it a wrap. Those hugs. They gained another family in this project. So, ayan. Tapos na nga pa or meron pang series na tayong aabangan or season 2 na aabangan to sa kanilang teleserye sa Viu. Yan po ay ating aabangan. Malay mo, magustuhan pa rin ng direktor na bigyan ng season 2 itong mala adventure na love story ng How to Spot a Red Flag from a coffee shop to surfing na adventure ng love team na DonBelle. Meron pa kayang susunod na series nito? What I mean, gaya ng kanilang isang teleserye na nagkaroon ng sequel, meron din kayang sequel ang How to Spot a Red Flag? Yes, mga kaibigan, sabi ni Viu Philippines, now streaming How to Spot a Red Flag on Viu. Yes, and episode 15 is out now. Baka hanggang episode 16 lang din ito, kagaya ng mga teleserye ng Korean na telenovelas, mga kaibigan. So let's just wait kung anong abangan natin sa episode 16 ng How to Spot a Red Flag na kung saan selos na selos itong si Matt or si Donny Pangilinan kay Cha dahil sa kakulitan na rin ng kanilang love triangle na si Jameson Blake. Hey, Bubble, sabi ni Viu Philippines, thank you so much for joining our Viu giveaway. Kindly check your email inbox or spam folder to see if you're the lucky winner of the DonBelle signed Polaroid. Dadagdagan daw kasi nila ang kilig feels nyo, Bubblies, because this is your chance to win a signed Polaroid from DonBelle. So ito po yung giveaway nila, mga kaibigan, from Viu Philippines. Sabi ni Baby Babe, Bibi Linda, Baby Linda, Belinda, luluhuran po. Sorry Donny, pero nakakabaliw ang jowa mo. Ayan. Isa yan sa kanyang endorsement na Metathion, mga kaibigan. Na ito po ang isa sa kilig, kilig to the bones na scene ni Donny at Belle, mga kaibigan. Yung pasok ng biglaan was perfect, even yung sudden stop the moment GR or Junior entered the car. Si JR pala yan, si Jameson Blake dito. The chemistry kahit holding hands at tinginan lang. Ano ba, matcha? Yan ang sabi nila after watching this encounter of Donny and Belle sa sasakyan. Yung tulog lang si Mr. Matt. Tapos sasakay si Belle. Tapos biglang magka-holding hands ang dalawa. Ayan. Tapos biglang dating din ni Mr. Jameson Blake at ayun, kumalas yung holding hands. So, yung tinginan at holding hands na yan daw ay nakakamatay ang sabi ng mga followers nila, na kung saan tumigil ang mundo rin ng mga followers nila sa sobrang kilig kay Donny and Belle. Well, congratulations Donny and Belle on your isa na namang tawag dito, minahal ng DonBellians ang isa na namang teleserye ninyo, ang How to Spot a Red Flag sa Viu. Ayan. During their celebration of How to Spot a Red Flag January
Happy birthday to you!
Yes, sino kaya may birthday? Ka-birthday ko yan ah. Pero sabi daw dito, Donny, nagsasalita pa si Miss G, saan mo dadalhin si Belle?
Happy birthday to you! Happy birthday, ma'am!
One more time!
Happy Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Thank you, my friend. Oy, binili mo lahat ng kaya mo sa Minnesota. Happy birthday, guys! Ay, nakasulat! The partner of the year! Oh!
So yes, mga kaibigan, saan mo daw dadalhin ba Donny si Belle Mariano? Ay nagsasalita pa si Miss Dre. Pero yes, sabi daw dito ng can't get enough of these electrifying tensions in this episode, like every scene leaves us wanting for more. The pacing feels just right, just keeping it coming, mga kaibigan. Una and this one.
Amoy alak.
Sorry. Sorry sa pag-inom ko.
So yan po ang naglalasing na nagsiselos na nagjejeling na Mr. Donny Pangilinan. And then yes, mga kaibigan, hindi po natigil dyan. Tawang-tawa daw sila dito kay Mar Bakod King Ketchup.
Lord, thank you for everyone. All let's party!
What if mag-deliver na lang tayo sa table para hindi masikip?
Yes, yes, yo. Pero may chismis dyan si Desiree. Si Desiree na talagang may galit <laughs> yata ito kay Belle Mariano at talagang hindi niya mapigilang mag-post sa X-World, mga kaibigan, about her feelings. Kasi sabi niya, kayo dyan, hindi naman nag-uusap yan si Donny and Belle sa set nila.
So, next up we've got
Ala, sabi niyang ganon. Totoo nga ba na medyo cold na itong si Donny kay Belle Mariano? Ano kaya nangyayari? At napachismis itong si Desiree. Si Desiree din po ang nagsabi sa atin noon na nagsusungit itong si si Miss Belle Mariano sa isang crew ng How to Spot a Red Flag. Siya din yung nagsabi na, oy, pwedeng pakiusapan naman niyang si Miss Belle Mariano nyo. At nagsusungit po sa set ng How to Spot the Red Flag. At sinusungitan po ang isang crew ng How to Spot a Red Flag. Kaya sabi niya, hindi daw maganda ang ugali ng isang Belle kasi nagsusungit sa mamang matanda na kumuha lang naman ng tawag dito, kumuha ng kanyang lapel, mga kaibigan. So, let's see. Kung totoo nga ba ang kanyang sinabi na talagang hindi naman daw talaga close na close itong si Donny and Belle these days. And that, ayan, syempre, dahil sa teleserye ay ginagawa nila ang dapat nilang gawin. And then, aabangan daw natin kung ano pa ba ang kasunod ng How to Spot a Red Flag ng Belle and Donny na mahal ng masa. Hayaan na muna natin si Desiree, mga kaibigan. Let's just congratulate Donny and Belle for another teleserye naman na minahal ng taong bayan, ang How to Spot a Red Flag. And yes, that's our latest update on Belle and Donny, mga kaibigan. Congratulations on another teleserye. Tapos na at antay na lang namin ang inyong last episode for sure. At aabangan yan ng taong bayan. And for sure, abangan din nila kung anong project ang inyong uumpisahan after How to Spot a Red Flag. This is Alexander Lexter Jules. Magandang hapon.
Guys, focus tayo. Tapos na silang kumain. Ibig sabihin, mag-order na yan. So after ng program, kape naman. Back to work.
Tara.
Salamat sa inyong lahat. Dream kasi talaga ni wife ito eh. Alam niyo naman, happy wife, happy life.
Thank you, Lord. Thank you for everyone. Oh, let's party!
What if mag-deliver na lang tayo sa table para hindi masikip?